Yung cellphone po ni Ryzen is nawala po. Doon naman po sa bike na binigay po, eh, pinipilit po nilang baklasin.
Oo.
Pati
Ryzen, Christine, kamusta kayo dito ngayon?
Okay lang po.
Okay lang po.
Oh, bumalik dito si Kuya John para kamustahin na dito kayo. Kamusta yung ano nyo, yung mga binigay namin sa inyo?
Yung cellphone po ni Ryzen is nawala po.
Ano nyo?
Sinarge lang po nila mama doon sa kakilala niya po. Tapos nung pagdating po ng hapon yata yun, o tanghali po, nawala na po yung cellphone ni Ryzen.
Ay, ganun ba? So, ibig sabihin, ninakaw yung cellphone ni Ryzen?
Opo.
Opo.
Tapos doon naman po sa bike na binigay po, eh, pinipilit po nilang baklasin.
Oo.
Pati nga po yung doon sa may bakal, pinutol po nila yung kalahati. Tapos may lock po nilagay si mama, nilagyan naman po nila ng dakta para di po namin mabuksan. Tapos yung dun po rin sa gulong, sinipa nila kaya po tabingi na.
Grabe naman. Ginagawa sa inyo, minsan na nga lang kayo magkaroon ng ganyan, tapos ginawa pa kayo ng hindi maganda, kinuha pa yung cellphone ni Ryzen, tapos yung panghanap buhay nyo na sidecar, ganun pang ginagawa, pilit na rin ninakawin, at kung ginawa na lang, sinipa yung gulong, kaya nasira na. Sabi naman, sana naman, wag naman ganito yung gagawin niyo sa pamilyang ito. Kasi sana nga lang silang magkaroon ng ganitong mga bagay, eh, gagawan pa natin ng hindi maganda. Sana naman sa mga gumawa ng hindi maganda, wag naman. Maawa naman kayo sa pamilyang ito. Kasi ganito na nga yung buhay nila. Minsan na nga lang silang magtinda, magkaroon ng cellphone, eh, kinuha pa. Wag naman ganun. Sa kumuha nito at napanood niya, wag mo naman ang gagawin to. Ganun na nangyari sa inyo. Kinuha pa yung gamit ni Ryzen. Sinira pa yung bisikleta nyo. Iingat kayo dito, ha?
Opo.
Guys, so, nakikita niyo itong dalawang bata, no? Nagsusumbong sa akin dahil yung binigay natin na cellphone, pinagnasahan pa. Grabe. So, sobra naman akong nalungkot sa nabalitaan ko ngayon. Pumunta dito si Kuya John. Siyempre na akong pasalubong sa inyo. May regalo si Kuya John para sa inyo. So, ito ang regalo ni Kuya John. Hulaan nyo.
Wala.
Solar? Buksan mo. Tanggalin mo yung takip. Tanggalin mo yung takip. Hindi pa kayo nakakatikim ng ganito, ha?
Po.
O, yan. Napakaraming chocolate. So, bigay ito ng isa sa mga nakapanood sa inyo. Yan, binigay niya ito para sa inyo. Para naman daw ay makatikim kayo ng ganitong mga pagkain. Ha? Ah, ito na. Hawakan niyo na ito. Para sa inyo yan. Kasi, napakababaw talaga ng luha nitong batang ito, ano? Ito, chocolate. Bigyan mo yung mga kapatid niyo. Marami yan, ha?
Hindi ah, ka na umiyak. Saka, siyempre, meron pa si Kuya John. Ah, gusto mo ba ta? Ha?
Doon lang din po kami nakakatikim ng ganitong chocolate. Hindi po dahil sa inyo, di po kami nakakatikim.
Kaya ka. Ryzen, naiyak pa rin. Oh, ito, masasarap tong chocolate na pasalubong ni Kuya John, oh. Kita mo ta?
Yun yung favorite ko, Toblerone.
Oh, Toblerone yan. Tapos meron pa kayong spam. Ah, ito yung spam. Meron pa kayong pangulam, ha? So, bukod dyan, oh, ito, ibibigay ko sa inyo to. Lahat, yung ito na hawak ko na ito.
Kuya Jun, napakaraming pera po yan para sa amin po.
So, gagamitin nyo ito pambili ng gusto nyo, ha? Ng baboy, pangbaon nyo. Oh, malaking halaga ito. Ha, gusto namin na maging masaya pa rin kayo at ituloy-tuloy nyo yung buhay nyo. Masaya ka ba, Ryzen, magkaroon ng ganitong pera? Sila mama mo, kayo?
Opo.
Iyak talaga siya. Iyak talaga siya. Ryzen, masaya ka ba na magkaroon ng ganito karaming pera?
Opo.
Bakit ka masaya?
Pambili na po kami ng ulam. Mga ano po, alaga.
Pagkain. Mabili na kayo mga pagkain niya.
Opo.
Yung pangangailangan niyo, ha? Bilihin niyo.
Jun, maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. May pambili na po kami ng ulam. Hindi na po kami mag-uulam ng asin.
Kaya rin po ako kasi po hindi na po talaga kami makakapag-ulam ng mga tubig asin po. Maraming maraming salamat po kay Kuya Jun. Saka rin po sa mga sponsor.
Ito, gagamitin niyo ito para sa pag-aaral niyo.